Shout out kay Edward. Happy birthday, happy birthday sa'yo. Hanamichi
Mga istoryang kakaiba sa tao, bagay, lugar o pangyayari sa loob at labas ng ating bansa. Ito ang EstoryaHey T V. Subaybayan ang channel na ito at huwag kalimutan mag-like, comment, subscribe, and hit the notification bell para updated ka sa aking paparating na video.
Shout out kay Edward. Happy birthday, happy birthday sa'yo. Hanamichi Sakuragi, shout out from Germany. Shout out kay John Mark Macdong. Shout out kay Bonchon Mapanyapak. Raymar Taghap. Good morning sa inyo lahat. From Ampatuan, Maguindanao, shout out. Sample daw ng rap sa inyong harap. Medyo mainit ba? Medyo masaklap dahil patong-patong ang suot ngayon. Nasa likod natin ang tunay na kampiyon. Uh, Mark Magsayo, dinayo mula malayo. Kita mo naman ngayon, ito ang plano. Ayun na, tumunog na. Shoutout kay Arnel Makatongtong.
Shout out
Alvin Gapate, shoutout sa'yo.
Garcia,
Shoutout kay June.
Champ Lonnie, and Champ Magsayo.
Mm. That's a killing machine right there. Abangan niyo yung sunod na laban ni Idol. Baka makita niyo ako dun sa ring.
Nating mga idols.
Papasukahin ito ng dugo yung sunod na kalaban.
Sila mga gano.
Nakikita ko na. Tingnan niyo pa naman yung, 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 yung calves niya, no? Pero, puta, grabe, kala mo. Kailangan meron tayong ganyan din na calves.
Okay. Umaga sa Pinas.
Mga istoryang kakaiba sa tao, bagay, lugar o pangyayari sa loob at labas ng ating bansa. Ito ang EstoryaHey T V. Subaybayan ang channel na ito at huwag kalimutan mag-like, comment, subscribe, and hit the notification bell para updated ka sa aking paparating na video.